Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens, hanggang ngayon usap-usapan pa rin ang pagiging uh, pagdumog kay Ken or Felip sa kanyang solo event sa venue na kung saan hindi umuhupa ang kasikatan at mga taong o mga fans ni Ken or Felip na dumudumog sa kanyang mga show or concert. Ito nga pati guard ay namangha at nashock sa sobrang dami ng tao sa venue ng solo event ni Ken or Felip at uh, nagmukhang stampede at uh, ayon sa guard ay nagpost ito na talagang uh, sumisikat na pala si Ken or Felip at uh, hindi niya akalain na ganun kasikat si Felip or Ken, kaya naman namangha siya at nagpost nga siya sa kanyang social media account na grabe ang tao at di mahulugang karayom ang venue ng event o show ni Felip. Ayon sa survey, mas marami ang uh, dumumog ng mga fans kay Felip compared kay Stell. Yan po ang realidad, subalit para sa kanila, para sa mga eighteens ay walang halaga yon dahil equal po ang kanilang pagmamahal sa mga boys natin, lalo na kina Stell at Ken na ngayon ay kasagsagan ng kanilang mga show at kinukumpara ng mga tao kung gaano karami ang dumumog. Other than that, ay marami pa rin supporters at eighteens mga fans ang uh, sumusuporta at dumudumog sa ating uh, dalawang boys na Stell at Ken. At soon, itong tatlo din na sina Justin, Pablo at Josh ay magkaroon din ng uh, own shows, ay dudumugin din ng naturang uh, mga eighteens na walang sawang sumusuporta sa S B nineteen Boys.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.